Wala na nga kaming mga regular na classes, kaya naman maaga na akong nakakatulog at maaga na rin akong nagigising. At ibig sabihin nun, eh wala na akong mga project na pagpupuyatan at pagpapaganda na lang ang dapat kong pagkabisihan. Kaya naman pagkagising at pagkahilamos ko, eh inuna ko na kaagad na magtimpla na nitong Shepo Apo Juice. Malapit na rin kasi ang pictorial namin para sa graduation at kailangan nga eh glowing akong tignan doon dahil last na nga yun. At buti na lang talaga itong Shepo Apo Juice ng You Glow Babe eh merong mga active ingredients na nakakatulong para doon. Plus hindi rin siya nakakagilty sa mga nagdiyeta dahil stevia yung sugar na ginamit. Bali, eto na yung pinaka naging breakfast ko at nagbihis na lang din ako ng mabilisan dahil niyaya ko nga umalis si Ivan para makabili ng maiuulam. Pero bago yon, eh dumaan lang din muna kami saglit dito sa five peso car wash para nga mabombe tong mga naging mantsa sa salamin gawa ng umulan nga kagabi. Hindi na nga ako nakapaligo bago kami umalis ng bahay, pero di bale, hindi naman required yun at wala rin namang aamoy sa akin. Kaya palagi rin talaga akong merong small size ng Skin Fantasy na day cream sa bag ko para pagka mga ganitong biglaang lakad, eh makakapag-ayos pa rin ako at makakapag-apply nito. Alam nyo naman na yung temperaturang meron tayo dito sa Pilipinas, eh talaga namang napakalakas makalagkit at makaitim. Kaya naman napaka-importanteng nag-a-apply tayo ng sunscreen sa mga mukha natin at itong Skin Fantasy nga ang ginagamit ko. Nung maubos na yung oras namin sa five peso car wash, eh nagbiyahe na rin naman kami ni Ivan at dito na nga lang ako bibili ng pwedeng lutuing ulam. At parang ngayon na nga lang din ulit ako makakapagluto sa bahay namin dahil ngayon lang din natapos yung sandamakmak kong mga gawain. Pinag-iisipan ko pa nga kung kare-kare o Bicol Express ang lulutuin ko, pero mas tumatak sa isip ko, dayet-dayetan nga pala ang beshi mo. Dito ko na nga rin binili iba pang mga sangkap na wala sa bahay, plus yung sa tingin ko ang mga kakailanganin ko. Pagkatapos namin dito, eh meron pa nga kami isang tindahan na dinaanan ni Ivan, pero nakalimutan ko na nga makapag-video doon. Bale, etong kalahating kaba ng bigas plus isang sako ng bawang nga yung binili namin doon na dadalhin nga namin pag-uwi sa probinsya. Pagka-uwi naman namin ng bahay, eh pinagaya ko na rin kay Ivan itong baboy na nabili namin, tapos ako naman yung mag-aasikaso ng mga kakailanganin sa pagigisa. Kaya lang, sa sobrang purol nitong pangtaga na gamit ko, eh baka pumuti na ang uwak, hindi pa ako nayayari dito. Buti na lang eh hindi ko nakakailanganing tadtarin pa to ng husto, gawa ng isasalang ko na nga lang sa food processor. At dinamihan ko na rin itong mga bawang na binalatan ko para pag naggisa nga sa susunod, eh kuha na lang ng kuha sa ref. Nung ready na lahat para sa lulutuin naming ulam, eh nagsalang na nga rin ako ng kawali para makapaggisa na nga. Inuna ko nang sinalang itong mga baboy na hiniwa ni Ivan para mapagmantika nga to at yun ang gagamitin ko sa paggigisa. At nung medyo mabrown na, eh hinango ko na nga rin at Bicol Express na nga lang ang final na lulutuin namin. Bukod kasi sa napakadali lang nitong lutuin, eh hindi rin to ganong masahog na pagkain. Basta sure na masarap na klase ng bagoong yung gagamitin mo, eh paniguradong mape-perfect mo rin ang lasa nito. Kaya naman kesa bumili pa ako ng alamang nakakailanganin ko pang igisa, eh etong Miss D Gourmet na lang ang gagamitin kong pampalasa. At eto yung madalas kong sinasabi sa inyo na yung mga product ng Miss D Gourmet eh hindi lang basta pang sausawan dahil magagamit din talaga sa pagluluto. Meron silang tatlong variant ng bagoong, pero pagdating sa mga ganitong lutuin, eh yung original ang ginagamit ko palagi. At alam na alam nyo yan na sobrang tagal na Akong suki ng Miss Z Gourmet at kung bet nyo ring masubukan yung product nila, eh meron akong link sa comment section. Anyway, habang hinihintay namin na lumambot itong mga baboy na pinapakuluan namin, eh nagayat na nga kami nitong siling berde. Mabilis na lang din namang lumambot itong mga baboy na pinakuluan namin, gawa ng naigisa na rin to kanina. Kaya naman ibinuhos ko na lahat ng natirang gata at nung medyo malapot-lapot na nga, eh nilagay na rin namin tong mga sili. Pero hindi rin namin sobrang dinamihan at inanghangan dahil baka kahit ako eh hindi na rin makakain. At finally, eh luto na nga ang aming Bicol Express na medyo kinulang sa anghang. Ang nakakalungkot nga lang, eh bili mo na, luto mo pa, tapos hugas mo pa. Kaya naman sa palad na lang ako kumain kanina at hindi na ako gumamit ng plato para kahit papano mabawas-bawasan ang mga urungin ko. Meron pa nga akong gustong i-share sa inyo pero paalala nga lang na para lang to sa matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Ito nga pala ang P H Lago kung saan napakarami mo talagang laro na pwedeng pamilian. Pero bago yon, syempre kakailangan mo munang mag-register at ilagay lang ang mga sumusunod na info. Once na meron ka ng account ay pwedeng pwede ka na nga rin makapag-deposit dito pero paalala lang din na para lang to sa may mga extra at libangan lang din. Ang pinakapaborito kong ilalaro dito ay itong Super Ace na alam ko namang alam na alam nyo na rin o mas kilala nga sa tawag na scatter. Sobrang dalas ko kasi talaga ditong makatanggap ng mga free spin, lalong-lalo na kapag nakakakombo ko. Katulad nga nito na meron ulit akong ten free spin. Sobrang swerte lang din dahil minsan nga eh hindi ko na namamalayang sobrang laki pala talaga ng ibinibigay sa aking combo dito. At yan talaga ang reason kung bakit din mabilis akong makaipon. Katulad nga nito, nasa ten free spin lang eh sobrang laki talaga ng napanalunan ko. At syempre, pagka ganyan nabibigyan ako ng jackpot eh nagwi-withdraw na kaagad ako. Magbabind ka lang dito ng account para doon na nga pumasok yung panalo mo. At dahil medyo malaki talaga yung napanalunan ko, eh mamimigay nga ako sa mga magre-register sa link na nasa comment section ng video. Syempre, kasama ng photo proof sa baba, eh ilagay mo na rin yung GCash number mo dahil hindi naman manghuhula ang beshi mo.
Babay na muna at salamat sa mga nanood!